April 13, magsimula na ang overseas absentee voting sa panig man ng mundo sa mga Pilipino at ready ready na ang lahat ng mga Duterte diehard supporters pupunta sa embassy para boboto at dito babawi, lalabas ang katotohanan kung sino talaga ang manaig at karapat-dapat na maglingkod sa bayan. Kaya napapansin po natin sa ngayon, sa lahat ng mga surveys, halos lahat sang panig man ng mundo, sa Pilipinas, buong sambayanang Pilipino ay hindi maipagkaila na lahat po ito isa lang isinisigaw, block voting. Ramdam na ramdam po natin ang ating mga kababayan at lalong-lalo pag nakita nyo sa taas, ang trending ngayon, PDP Laban, block voting. Bakit ho 10-0 ang pinopromote po nila? Dahil nga po mismo, ito ay isang sagot sa panawagan ng Tatay Digong o the former President Rodrigo Roa Duterte na talagang proteksyon ito sa bayan, proteksyon sa kanyang anak, at lalo pa mabigyan ng pagkakataon, bubuhayin ulit ang pag-asa ng mamamayang Pilipino na nawala ng kumpiyansa, nawala ng pagtitiwala sa gobyerno. Kagaya na lang po sa ating mga minamahal na mga kababayan po dito, habang po tayo mag-iikot, patuloy po tayo magtatanong, pulsuhan ang bayan, lalong-lalo na sa ating mga kababayan, sa mga OFWs na minsan na siniraan, minsan na tinakot ng gobyernong ito, at minsan na kinaligtaan. Para sa kanila, para sa atin, sa mamamayang Pilipino, mga OFWs, pamilya, iisa lang ang sigaw ng taong bayan. Balota. Sa lalapit na halalan, ibabasura sila. At sabay itataas, PDP Laban, 10-0 na. So ngayon, ano pang ina-expect nyo sa lahat po ng mga katunggali? Ang lahat ng panggigipit, ang lahat ng gagawin na lang para mismo magawa ng pagkakataon, magawa ng paraan na sila po'y makabangon muli. Pero tapos na ang pagdesisyon ng taong bayan. Tapos na kung saan sila ay nakapagdesisyon na na ibabasura ang grupong alyansa na pinangungunahan na puno ng pagkakadismaya sa Pangulong Bongbong Marcos at sa kanyang mga grupo. Ano nga ba ang tunay at gusto ng mga OFWs? At ano nga ba ang naging rason kung bakit galit ito? Simple lang. Gusto lang ng tunay na sambayanang Pilipino mapagkatiwalaan ang Pangulo, magtatrabaho sa pagsulong ng mga karapatan nito at magtatrabaho para mabigyan ng magandang kinabukasan, bubuhayin ang pag-asa, magkaroon ng kaginhawaan ang mga kababayang Pilipino, lalong-lalo na sa bansang Pilipinas. Sa nangyari ngayon, hindi po natin maipagkaila. Majority po ang talagang nawalan ng tiwala. More than po yan sa ginawa mismo ng mga nagdaang administrasyon. Pero ang Pangulong Duterte lamang na gustong-gusto at minahal ng taong bayan, nang bumaba po sa pwesto, halos po 81% satisfaction, approval rating po yan. So ngayon, kung gusto nyo gumawa ng pagkakataon, well, hindi pa huli. Pero sabi nga nila, nakapagdesisyon na ang taong bayan. Sa ating mga minamahal, bakit po tayo lumaban? Bakit po tayo maninindigan sa katotohanan? Dahil isa lang pong ating hiling. Hindi po tayo bayaran, hindi po tayo alipin ng ating inang bayan. Ang ating pong hinihingi na tayo po ay mabigyan ng pagkakataon, mapakinggan bilang OFW, bilang sambayanang Pilipino, kasama ang ating pamilya sa Pilipinas, na magkakaroon ng pagkakataon, maging transparent ang gobyerno, accountable sa mga ginagawa, maglingkod sa bayan, hindi sa mga iilan. Yan ang hamon ng mga OFW sa panig man ng mundo, Bongbong Marcos at ng iyong mga gabinete. Kung halos pa lang ha, kung pupwede, ngayon pa lang, ay bibigyan niyo po ng pagkakataon na ma-establish ulit, manumbalik ang kumpiyansa at pagtitiwala ng iba't ibang sangay o ahensya na iyong nasasakupan. Tanggalin niyo po sila. Hindi po sila karapat-dapat po dyan. Dahil po, ang trabaho nyo, kami ang paglingkuran, dahil mandato nyo, ipaglaban ang aming karapatan, hindi supilin ang aming malayang pagsasalita, malayang pagpapahayag, malayang pagpapaabot ng aming kuro-kuro at opinyon para po ito sa kinabukasan ng aming pamilya at iyon ang inang bayan na inyong pinaglilingkuran.